Ano pong paalam, ma'am, ni Carl na 15 years old lang po ito, ma'am?
Kaka-16 lang po, ma'am.
Oh, sige, ma'am.
Oo, kaka-16.
Ano pong paalam sa inyo, ma'am?
Ma'am, jumuti po kasi ako noon.
Mhm.
Tsaka napagalitan ko po. Nung umalis po siya nung 11 ng August, hindi ko po alam.
Mhm.
Kaya hanggang ngayon po, nahanap ko pa rin po siya.
Ano pong dahilan, ma'am? Ba't nagalit po kayo kay Carl?
Ma'am, kasi may problema po yung anak ko na hindi ko po talaga alam yung buong istorya. Napagalitan ko po siya na nagsasabi po dun sa isang kaibigan niya.
Mhm.
Bilang nanay po, <coughs> syempre ma'am, di ba, mas gusto niyo po yung kayo yung nakakaalam. Nak, sana nakikinig ka. Makipag-usap ka naman sa amin. Alam na ni daddy mo, miss na miss ka na namin. Maski hindi ka namin makuha, makausap ka man lang namin, anak. Makipagkita ka sa amin.
Nanay, ano po yung talagang pinag-awayan niyo?
Yun po yung mga saloobin niya, ma'am, mas nasasabi niya po sa ibang tao.
Ah, okey. Sige po, kausapin po niyo, Nay, si Carl para po umuwi. Sana, Carl, umuwi ka na.
Kailan po ba huling, ma'am, nagparamdam sa inyo si Carl Antoinette, ma'am?
Mm.
Ma'am, nung Friday nagulat ako.
Mhm.
Nagpadala po siya ng video.
Mhm.
Mhm.
Pero kilala ko po yung anak ko, hindi po magsasalita ng ganun yun.
Video po. Ano pong laman po ng video?
Na wag ko na daw po siyang hanapin.
Video?
Video po, siya po ba yun na nagsasalita?
Opo.
Huwag mo na daw siyang hanapin? Bakit daw po?
Opo. Nasa mabuti daw po siyang kalagayan.
Ano po itsura ni Carl doon?
Yung mukha po okay, pero para po kasi siyang tinuturuan.
Ah, may hinala po ba kayo kung sinong kasama ni Carl?
Wala talaga, mami.
Wala kayong hinala.
Mga kaibigan, ma'am, napagtanong niyo po ba siya?
Napuntahan na rin na po namin.
Wala po bang naikwento dun sa mga kaibigan, ma'am?
Meron, ma'am, pero pinuntahan na rin po namin yung boyfriend. Wala po talaga eh.
Yung sa mga kaibigan, ma'am, wala ba siyang nakwento? Na
Meron po, pero yun nga, family problem din po. Kasi hindi nga po nakakapaglabas sa loobin sa akin. Sa mga kaibigan po nagsasabi. Kaya doon ko lang din po nalalaman yung iba.
Okay. Sige, ganito.
Hmm.
May nalaman kasi kami, ma'am, which is hindi na rin po namin i-discuss sa netizens do sa family problem po ninyo.
Opo.
Nalaman na po namin. So ngayon na lang, ma'am, tutulungan po namin kayo na malocate po ito pong si Carl Antoinette Sanchez at ipagbibigay alam po namin sa inyo, ma'am, once po na may mag-reach out sa amin.
Salamat po.
Hindi na rin po natin i-discuss kung ano po yung nangyari, ma'am, no? At masyado maselan po yun. Meron pala tayong copy ng video, ma'am.
Ako po si Carl at kusa po akong umalis sa amin at nasa tamang pag-iisip po ako.
Huwag niyo na po akong hanapin. Masasayang lang po yung oras at panahon ninyo. Nasa mabuting kalagayan po ako.
Taga saan po kayo, ma'am?
San Jose del Monte, Bulacan po.
Okay.
Okay. Sige, ma'am, ganito, ititimbre po namin sa COP, ma'am, ng San Jose del Monte, Bulacan, yung regarding po dito para bumuo po sila ng grupo po na pwedeng maghanap po dito kay Carl Antoinette Sanchez. At mga kapatid, kung sino man po ang nakakakilala kay Carl Antoinette Sanchez o nakita niyo pong may kasama siya, ipagbigay alam niyo po sa aming tanggapan para matawagan po namin si Nanay Carmela Ilagan. Dahil nag-aalala na po. Kailan po uli huling na nagpaalam sa inyo, ma'am? August.
August 11 po.
Okay.
August 11 pa.
Kaka-16 niya lang po, ma'am.
Opo, 28, ma'am.
Okay.
Okay, kung nakakausap man ng aming mga staff itong si Carl, no? Baka pwede pa namin pong tulungan na makausap pa siya para makumbinse po natin na umuwi sa inyo. Kasi meron po pala talaga siyang mabigat na dinadala, ma'am, na sasabihin po sa inyo mamaya po off-air, ha?
Opo. Opo, ma'am.
Kasi nasabi niya po ata dun sa mga staff po nakausap niya ngayon.
Nakwento po. Okay po.
Opo.
Sige po. Ma'am, at muli, Carl Antoinette Sanchez, ang iyong nanay ay nandito sa aming tanggapan.
Mm.
At mga kapatid, kung maaari lamang po, kung nakita niyo po ito, kung sino man po ang nakakakilala sa kasama po ngayon ni Carl Antoinette Sanchez, ipagbigay alam niyo po sa aming tanggapan. O pwede po kayong tumungo dito po sa aming tanggapan, dito po sa TV5. Kahit mga kapatid, kami na po ang bumahala sa pamasahe po ninyo. Kung nag-aalala po kayo sa financial, para lang po maihatid ng safe po si Carl Antoinette Sanchez. O kung wala man po kayo, ipagbigay alam niyo po agad sa pinakamalapit po na police station sa inyong area. Okay? Sige ma'am, kausapin ko po kayo. Thank you very much, Ma'am Carmela.